So, ayan guys, oh, hala, sumayad na yung kuan. You know, sumayad na yung boat sa sa lupa, sa sobrang low tide niya. No? Saan ka pupunta, Loti? Ako, magkuhan-kuhan na naman yan si Loti, oh. May maliit na beach dito. Oh. Naiwan na yung boat. Naabutan na ng low tide yun, oh. Diba, Marley? Sa baba tayo dito. Baba. Madulas ka dyan. <coughs> Yan, oh. Tayo sa may sand. Oh. Loti, come here. Where are you going? Oh, no. Nagsawsaw na siya doon. Punta ka rin doon, Marley. Oh, punta kayo doon. Ay, pinapa, palangoy, palamig-lamig ko muna sila doon kasi sobrang init. Ah, sobrang low tide na dito. Ayan. No, you go swim. You go swimming. Ay, parang isda yun doon. Yung dumudungaw. Ba, oh, wala nang kuan. Dati punong-puno to ng tubig eh. Ngayon, sobrang baba na siya. Anyari? Sobrang low tide. Mga butas pa dito. Huh? So, ayun. Pinalangoy ko muna sila kasi nainitan. Yay! May butas. Naku, baka mayroong kayamanan dyan. Nakabaon. Okay, go for swimming. Yay! Okay, go swim. Go swim, Marley. So, ano ba yan dito? Aray. Kuweba, kuweba siya doon sa lalim. Oh, di ba? Come on, go for swim. Go for swim. Come on, go for swim there. Sobrang low tide eh. Di ba ang ganda maglangoy? Come on. Oh. Hey, go for swim.
Oh. Diba ang baba? Siya, oh, napaikutan siya ng bato. Paikot. Yay! <laughs> Nice, Marley, right? Nice and cool. Tahimik ng dagat eh. May maliit na beach dito eh. Yan oh. Nako. Kailangan niya magkuhan, maligo mamaya pagdating. You need to take a bath tonight. Ay, ay, ayun na. Yun, yun lang. Pagkatapos, go swim na, Marley, and wash. Oh no. Nako, puno ka ng buhangin, Luti. Okay, go and wash, Luti. Brother. Come on. Go swim. Go swim over there. Uh, go, go swim, Marley. Yeah, come here. Ang dulas dito. Okay, go. Come on, go swim. Nangiyaya na to eh. Saan? Ayan. Diba? Magsawa muna kayo dito. Maya-maya tayo uwi. So, babalik tayo doon, no? Aakyat tayo. Kasi sobrang low tide. Dahil mga butas-butas dito eh. Oh. Yeah. Tingnan tayo dyan. Baka may nakabaon dyan. Oh. Diba? Dito tayo sa kabilang islands eh. Come on, we're gonna go home now. So thank you for watching, guys. This video for today. Bye-bye.